Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim at ngayong araw ay nais kong ibahagi ang isang napakahalagang paksa. Isang bagay na madalas nating hindi napapansin. Nais ko kayong tanungin, naisip nyo na ba na ang mga nakasanayan ninyong gawin tuwing umaga na buong akala ninyo ay nakabubuti ay maaari palang magdulot ng panganib sa inyong kalusugan? Lalo na kung kayo ay nasa edad animnapu, pitumpu o higit pa. Alam kong marami sa inyo ang nagsisimula ng araw sa parehong paraan. Gigising, maliligo o magbabanlaw, magtatanim, mag-eehersisyo o minsan ay agad pupunta sa kusina para magkape. Natural lamang ito dahil sa buong buhay natin, ito ang naging bahagi ng ating pamumuhay. Ngunit narito ang masakit na katotohanan. Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating katawan. Ang mga bagay na dati ay wala namang problema, ngayon ay maaaring maging mitsa ng panganib. At ito mismo ang nangyari sa isang pasyente kong si Tatay Raul. Si Tatay Raul ay isang pitumpung taong gulang na ginoo mula sa probinsya. Kilala siya bilang masipag, masayahin at aktibong tao. Tuwing umaga, bago pa man sumikat ang araw, nasa hardin na siya para magdilig ng halaman at magbunot ng damo. Hindi siya makontento kung hindi siya nagpapawis bago mag-almusal. Ngunit isang araw, habang abala siya sa kanyang mga pananim, bigla na lamang siyang nawalan ng malay at bumagsak. Mabuti na lamang at agad siyang nakita ng kanyang asawa at nadala sa ospital. Doon namin natuklasan na bumaba ng husto ang kanyang blood sugar at blood pressure. Ang kanyang simpleng nakasanayan, ang magtrabaho sa hardin nang wala pang laman ang tiyan, ay naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Marahil ay iniisip ninyo, eh doktor, simpleng trabaho lang naman yon. Bakit ganun ang nangyari? Kapag tayo ay bagong gising, ang katawan natin ay galing sa mahabang oras ng fasting. Ibig sabihin, mababa ang glucose level o asukal sa dugo. Ang glucose ang pangunahing gasolina ng ating katawan, lalo na ng ating utak at puso. Kung agad tayong gagawa ng mabibigat na aktibidad, katulad ng pagbubuhat, pag-aalaga ng halaman o pag-eehersisyo, maaaring hindi kayanin ng ating katawan. Ang puso ay mapipilitang magtrabaho ng sobra at ang utak ay maaaring mawalan ng sapat na supply ng dugo at oxygen.
Ang resulta? Eh, biglaang pagkahilo, pagbagsak ng blood pressure at posibleng heart attack o stroke. Ito ang nangyari kay Tatay Raul. Sa isip niya, mabuti ang kanyang routine. Pero dahil wala siyang sapat na enerhiya, bigla siyang bumigay. Ano ang dapat gawin? Simple lamang. Una, uminom muna ng tubig bago tumayo sa kama. Isang basong maligamgam na tubig ay sapat na para gumising ang katawan at maiwasan ang dehydrasyon. Pangalawa, kumain ng magaan gaya ng saging, biskwit o tinapay para magbigay ng kaunting enerhiya bago gumawa ng aktibidad. At pangatlo, pumili ng tamang ehersisyo, light stretching, tai chi o brisk walking ang mas ligtas kaysa biglaang pagbubuhat o matinding trabaho kapag hindi pa kumakain. Isipin ninyo ang katawan ninyo na parang sasakyan, hindi pwedeng patakbuhin ng malayo ang kotse kung walang laman ang tangke ng gasolina. Ganoon din tayo, kung wala pang supply ng enerhiya, huwag pipilitin ang katawan. Napakahalaga ring tandaan na minsan hindi sapat ang pagiging masipag. Kailangan ding maging matalino sa ating ginagawa. Sa edad na pitumpu pataas, hindi na pareho ang ating katawan sa dati. At kung iisipin, hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit o peligro. Kapag mas maingat tayo sa ating mga nakasanayan, mas humahaba ang panahon para makasama ang ating pamilya. Kung si Tatay Raul ay hindi agad naagapan, baka ibang kwento na ang maririnig natin ngayon. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang nakasanayan na madalas nating hindi nabibigyan ng pansin, ang paraan ng ating pagbangon mula sa kama. Marami sa atin, lalo na kapag nagmamadali o excited magsimula ng araw, ay agad na bumabangon mula sa pagkakahiga. Mula sa mahimbing na tulog, biglang tatayo at diretsyo ng lalakad. Sa mga kabataan, madalas walang problema ito. Pero sa mga seniors, maaari itong magdulot ng matinding peligro. May pasyente ako, si Aling Teresa, animnapu't walong taong gulang. Isang umaga, nagising siya at bigla na lamang bumangon para pumunta sa banyo. Sa oras na tumayo siya, biglang umikot ang kanyang paningin, nawalan siya ng balanse at bumagsak sa sahig. Nabali ang kanyang balakang o tinatawag na hip fracture. Sa kanyang edad, napakahirap ng recovery at ilang buwan siyang nahirapan maglakad muli.
Kapag tinanong natin, bakit nangyayari ito? Narito ang paliwanag. Kapag tayo ay natutulog, bumabagal ang tibok ng ating puso, bumababa ang blood pressure at humihina ang circulation. Ito ay natural na reaksyon ng katawan. Ngunit sa mismong sandali na tayo ay biglang babangon, hindi agad nakakasabay ang ating cardiovascular system. Ang dugo ay naiipon sa bandang ibaba ng katawan, kaya't nababawasan ang daloy ng dugo sa utak. Ang tawag dito ay orthostatic hypotension. Ang mga sintomas nito ay pagkahilo, malabo ang paningin, panghihina o minsan ay biglang pagbagsak. Delikado ito dahil maaaring magdulot ng pagkahulog, head injury o stroke. Ano ang tamang paraan? Huwag agad tatayo pagkagising. Humiga muna ng ilang segundo saka mag-inat ng katawan. Igalaw ang mga kamay, paa at leeg para gisingin ang circulation. Pagkatapos, dahan-dahang umupo sa gilid ng kama. Huminga ng malalim at manatili sa posisyong ito ng isa hanggang dalawang minuto. Kapag okay na ang pakiramdam, saka marahang tumayo. Kung kinakailangan, gumamit ng tungkod o suporta para masiguro ang balanse. Maaari ring mag-practice ng ankle rotations at deep breathing habang nakaupo para mas mabilis bumalik sa normal ang sirkulasyon. Napakasimple ng hakbang na ito pero madalas nating minamaliit. Ang katotohanan, marami sa mga seniors na nadadala sa ospital dahil sa pagkahulog ay nagsimula lamang sa maling paraan ng pagbangon. O, ang bawat umaga ay isang regalo ng Diyos, isang bagong pagkakataon. Ngunit kung hindi tayo magiging maingat, maaari itong magsimula sa trahedya. Kaya't maging banayad, maging mahinahon, at uh, unti-unting simula ng araw sa ganitong paraan, masisiguro natin na ang bawat paggising ay tunay na biyaya at hindi magiging simula ng panibagong problema. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong nakasanayan, ang pagpupuwersa sa pagdumi. Maraming seniors ang nakakaranas ng constipation, ngunit madalas itong ikinahihiya o hindi na lang pinag-uusapan. Ngunit huwag nating maliitin ito dahil ang maling paraan ng pagdumi ay maaaring magdulot ng panganib. Isang pasyente ko, si Mang Ruben, pitungput dalawang taong gulang, ay madalas magreklamo ng paninigas ng dumi. Dahil nahihirapan, napipilitan siyang magpuwersa tuwing nasa banyo. Isang umaga, habang nakaupo siya sa inidoro, bigla na lamang siyang nahilo at nawala ng malay. Nang madala siya sa ospital, lumabas na tumaas ng sobra ang kanyang blood pressure at na nagkaroon siya ng maliit na stroke.
Ang simpleng pagpupuwersa ay naging dahilan ng isang malubhang karamdaman. Kapag tayo ay nagpupuwersa sa pagdumi, tumataas ang pressure sa loob ng ating dibdib at tiyan. Tinatawag itong Valsalva maneuver. Nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng blood pressure at maaaring makaapekto sa daloy ng dugo papunta sa puso at utak. Sa mga may sakit sa puso o mahina ang ugat, di ba, maaari itong mag-trigger ng stroke, heart attack, o biglaang pagkahilo. O bukod pa rito, nakakapagpalala ito ng hemorrhoids o almoranas at maaaring magdulot ng anal fissures o pagdurugo. Ano ang pwede nating gawin? Una, uminom ng sapat na tubig, walo o higit pang baso kada araw. Pangalawa, dagdagan ng fiber sa pagkain, gulay, prutas, whole grains at legumes. Pangatlo, mag-ehersisyo ng regular kahit simpleng paglalakad lamang. Pang-apat, gumamit ng footstool sa banyo. Kapag nakataas ng kaunti ang paa, mas natural ang posisyon ng bituka para mailabas ang dumi. At panglima, huwag labis na pipigilan ang tawag ng kalikasan. Kapag nararamdaman na, huwag itong ipagpaliban. Ngayong natalakay natin ang tatlong umagang nakasanayan na maaaring magdulot ng panganib, ang paggawa ng mabibigat na gawain ng walang laman, ang tiyan, ang biglaang pagbangon mula sa kama at ang pagpupuwersa sa pagdumi. Balikan natin ang mas mahalagang tanong. Bakit natin kailangang pagtuunan ng pansin ang ating kalusugan? Sa ating kultura, madalas nating iniisip na ang pamana sa ating mga anak at apo ay pera, lupa, bahay. Ngunit kung tutuusin, ang pinakamahalagang pamana ay oras at presensya. Kapag malusog ang ating katawan, nakakasama natin ang ating mga apo sa paglalaro. Nakakapagbigay tayo ng payo at kwento mula sa ating karanasan at higit sa lahat, hindi tayo nagiging pabigat sa pamilya. Ngunit kung pababayaan natin ang ating kalusugan, kahit gaano karaming material na bagay ang ating maipamana, ang mga mahal natin ay mabibigatan sa ating karamdaman at pag-aalaga. Kaya't ang tamang mga hakbang, pag-iwas sa mabibigat na gawain ng walang laman ang tiyan, pagbangon ng dahan-dahan mula sa kama at pag-iwas sa pagpupuwersa sa pagdumi ay hindi lamang para sa atin. Ito ay para rin sa ating pamilya. Ang bawat araw na mas malusog tayo ay isang dagdag na pagkakataon para magmahal, magbigay ng alaala at mag-iwan ng mabuting halimbawa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway ang mga tips na ito ay maging gabay ninyo sa mas ligtas at mas malusog na pamumuhay sa inyong senior years. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mag-comment ng isa kung natutunan ninyo ang unang tip, dalawa kung nakarelate kayo sa pangalawa, at tatlo kung nakatulong sa inyo ang ikatlo. At huwag kalimutang i-share ito sa inyong pamilya at mga kaibigan dahil baka sila man ay nangangailangan ng paalalang ito. Ako po si Doc Jim at lagi kong paalala, ang kalusugan ay hindi lamang para sa atin. Ito ay pamana na maiiwan natin sa mga susunod na henerasyon. Kaya't pangalagaan natin ito araw-araw mula pa lamang sa paggising.